Isang community pantry ang inorganisa ng mga kaibigan ng aktres at host na si Karla Estrada para sa pagdiriwang na ika twenty-six birthday ng kanyang anak na si Daniel Padilla. Ngayong Lunes, April twenty-six, ang kaarawan ni Daniel. Ito ang ibinahagi ni Karla sa kanyang Instagram nitong linggo ng gabi, April twenty-five. Ayon kay Estrada, ang kanyang mga kaibigan ang kusang loob na nagbigay ng tulong para magawa ang nasabing community pantry sa Tacloban. "Maraming maraming salamat sa aking mga sangkay sa Tacloban sa pag-oorganisa ng pagkakawanggawa. Ito ay buong puso nilang ginawa para sa pagsalubong sa kaarawan ni Daniel. Mabuhay kayo aking mga kaibigan. Masayang maging bahagi ng paghahatid tulong sa kapwa," ani ni Karla. Maliban sa community pantry, namigay rin ng libreng pagkain sa mas nangangailangan ang pamilya ni Karla para ipagdiriwang ang kaarawan ni Daniel. "Pag may birthday sa pamilya, matik na sa mga kasamahan ko sa bahay na dapat maraming imbitado. Pero dahil sa sitwasyon natin ay kami na lang ang maghahatid ng kaunting salo-salo sa inyo." Samantala, isang pagbati para sa kanyang kaarawan ang natanggap ni Daniel mula sa ina ng kanyang nobya at love team partner na si Kathryn Bernardo. "Mahigit na sampung taon ka naming nakilala. Mula nung nagsimula ka palang magbinata, nakita ko ang kalokohan at kapiliwan mo sa lahat ng bagay, pero napagdaanan nating lahat ang mga yan," ani Min. Nakita din naming lahat ang tunay na Daniel John Ford, maalaga, mapagmahal at mabait na anak at kapatid. Ngayon, muling nadagdagan na naman na naman ng isang taon ang iyong edad. We always pray that God bless you more, gives you strength and teach you more additional knowledge to face the future. Dagdag ng ina ni Kathryn. Nitong linggo, ipinagdiwang sa ASAP Natin To ang kaarawan ni Daniel. Ang wish ko lang sana, maging maayos na ang sitwasyon nating lahat. Para sa ating lahat, matapos ang pagdurusa, ani ni Daniel sa programa. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang description box sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-hit ang bell icon para updated ka lagi sa susunod na uploads. Maraming salamat at hanggang sa muli.